Hello, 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 hello. Ano, magandang araw sa sikat ng araw. Ang tindi. Diba? Yan, tignan natin. Meron tayong mga bagong ano, pinaparami. Ano yan? Laurel. Yan. Laurel, pinaparami. Mahal kasi nabili ng laurel na yan eh. Ayan oh, puno ng laurel. Nakabili niyan, siguro apat na tangkay na maliliit. Nasa 1.5 yata, parang ganun. Kung di ko alam, dalawa o tatlo o apat. Basta 1.5. Ayun. Or tatlong tangkay, 1.5, 1.5 pa. Parang something na ganun, ewan ko ba? Kasi marami na siya, oh. Ayan. Pinaparami ang dahon ng laurel. Ayan, sobrang tindi ng init ng sikat ng araw, oh. Ayan. Diyan mo tayo sa taas. Checkin natin yung mga halaman natin. So, yung last update ko dito sa lemon, napitas na yung isa dyan, yung bunga. Pero meron pa tayong mga lemon dito. Look. Ito, oh. Di ba nung una meron tayo dito isa? Hindi natin alam. So, sumunod, ito may mga maliliit pang lemon. Ayan. May mga lemon tayo. Isa, dalawa, tatlo. So, may naunang isa, napitas na yon. So, siguro nagamit na ng tatay ko, nagawa ano niya na. So, ayun. Tapos, sa isang puno rito, meron pa nag-iisa rin. Checkin natin. Ito pa yung isa, oh. Ayan. So, may mga bunga na. So, dalawang puno natin ng lemon na may bunga na. Pero yung iba, kasi apat ang puno natin. Ito, wala pa rin mo recover. Yung isa, wala pa. So, dalawang puno ng lemon, meron tayong bunga. Yung dalawa, ano pa, nagpapalakas pa yan. Ayan, di ba? Yung saluyot natin, hindi na masyado nagdahon. Kasi natabasan ko kagad yan eh. Pero ito. Ito may saluyot pa tayo dito. Ay, papipitasan ko yan. Magluluto ako ng ulam. Saka ito. Yan ang palaya natin, oh. Diba, ang palaya natin. Diba? Yan, sa lahat na nabuhay sa tray, yung naggawa ko ng tray. Yung tray ng seedling, ayan. Ito lang nabuhay. Saka merong mustasa. May nahalong mustasa dito eh. Ito, oh. Ayan, oh. May nahalong mustasa. Dito ko inilagay sa kabilang tray. Ayan. Mustasa. Tapos ito pa. Mustasa. Ayan. Kasi doon sa kabila ang palaya.
Dito may mustasa, hindi na nagtuloy. Ayan. Meron tayo. Tanim, o, di ba? May aanihin na naman tayo. Kahit papaano. Ngayon, meron tayong tanim. Maganda, maganda yung tubo ng ampalaya natin. Sana magbulaklak na siya. Para mas madami na. Pero ay, may bulaklak na pala. Ayan. May bulaklak na pala siya. So, yun. Ayan. Kailangan may mabuhay tayo mga halaman. Sipagan lang natin ating pagdidilig. Ayan. Tapos dito meron pa akong talbos ng kamote dito eh. Ayan. Yung mga pandan natin, binawasan yan, masyado matataas na. Tinanim ulit ng panibago. Ayan. Tapos ito, meron tayo rito talbos. Ayan o. May tubo na siya, may kamote na sa loob. O, di ba? May kamote na. Diligan natin yan. Ayan. Tapos may sambong tayo. Ayan. Sa mga nagke-cleansing ng katawan, yan, pwede yan. Ayan. Tapos syempre hindi papaawat, hindi papadaig itong ano natin, kalamansi natin. Ayan o. Ang dami na hitik sa bunga ang kalamansi. So, yun. So, ayan na lang ang ating update sa ating halaman kasi hindi tayo nagkaakyat dito, di ba? Simula nang nagkasakit tayo, ayun, naka-recover na. Halos one month na, 1 month na ako na-operahan. Ayun, okay na yun. Kaya babawi ulit tayo sa mga halaman natin. Kailangan talaga sa sunod na araw, mas maaga akong umakyat dito yung wala pang sikat ng araw. Para talagang, naku, iwas-iwas tayo sa heat stroke. Diba? Kaya naman, susunod ulit. Thank you for watching. Bye-bye!